Morning guys. So much aga pa. Um, December eleven, one twenty-three A M ng umaga. So, as in kagigising ko lang, pikit na pikit pa ako. Naginip ako. Teka lang ah. So, nanaginip akong may takot. So, nagising akong nagpapasalamat kasi sabi ko sa sarili ko, hindi siya sa akin nangyari. Okay, ito yung scene. Nasa isang hotel ako. Ngayon, bumaba ako ng hotel. May kasama ako. Ah, kampante ako sa hotel. May kumuha ng identity ko. Lahat ng pera sa credit card ko, sinimot. So, pagbalik ko ng hotel, sobrang, sobra, sobrang na-stress ako. Alam mo yun, yung hindi ko alam gagawin ko. Nag-report ako sa police station around Maynila eh. Nakalimutan ko yung lugar, nabanggit ko siya mismo eh. Kasi nung may kausap akong police sa telephone, binanggit ko yung city. Pag-isip, hindi ko maalala eh. So yun, may nagnakaw ng identity ko. Um, iniwan ko sa hotel yung lahat ng credit card. Andun yung I D ko. Alam mo yung um, after kong ma-discover na nanakaw yung identity ko, nag, parang nag-iisip ako kung um, anong gagawin ko. Teka guys ha. Mm. Sising-sisi ako kasi bakit iniwan ko pa yung I D ko kasama doon sa bag na laman yung mga credit card ko.
Bakit iniwan ko pa yung card ko doon sa loob ng hotel? Sa sobrang lakas ng emosyon niya, guys, nagising ako. Nagpapasalamat ako sa buti panaginip siya. Tapos, gusto kong palitan lahat ng, uh, gusto kong maglagay ng two-way authentication sa lahat ng card. Gusto kong i-temporary inactive yung mga cards ko. Nagising akong ganyan, may gising akong may takot. Pero um, nagising ako na nag-thank you kasi hindi siya totoong nangyari. Panaginip lang siya. So ano to, um, fre- uh, frequency to nangyari sa ibang tao. Ramdam ko yung naluluha-luha ako. Tapos sabi ko sa sarili ko, iko-content ko siya para sa mga tao habang nandun ako sa panaginip. So hindi tayo sigurado kung vlogger din ba itong taong to o gusto niya lang i-broadcast yung mangyayari sa kanya. So expected din nyo may magsasalita na nangyari sa kanya yung ganyan. Sa sobrang lakas ng takot ko, ngayon lang ako nahimasmasan na parang bakit ko papalitan yung mga um, security ng credit card ko, eh panaginip ko lang siya sa akin, uh, frequency lang siya. Pero may napansin ako sa panaginip eh. Yung mukha na ginamit doon sa may meron siyang ano eh, authenticate na gamit ay mukha. Dinaya yun nung taong nagnakaw ng identity niya. Pero pinong nakita ko, nakadrawing sa kamay. Parang kamay yung ipinakita.
Dapat kasi kung frequency siya, mismong mukha ang ipapakita eh. Pero bakit kamay na may drawing? Hindi rin siya pasok sa symbols of dreams. So mag-ingat ang lahat. Lalong-lalo na yung nasa may, uh, city to. Uh, ingatan yung mga cards nyo, savings nyo, credit card. I-save ninyo. Sa panaginip ko, sising-sisi ako kung bakit pinalitan ko pa yung um, mga O T P doon sa isang phone na lagi kong dala. Parang naiwan ko yung isang phone na nandun lahat ng O T P. Sabi ko sa sarili ko, sana nung yung isang phone ko, ito yung apps na nakabukas, ito yung mga apps ng card ko na nandito sa cellphone na to, sana yung O T P or yung SIM card ay nandoon sa dala ko kung dala ko nung umalis ako, nung nangyari yung uh, nakawan ng identity or nag, ninakawan siya ng credit card. Through apps ang nangyari. Mag-ingat lahat. Good morning. Ingat ang lahat. Magpapasko, maraming magnanakaw. Minsan, kakilala pa natin ang gagawa niya. Ingatan lahat ng gamit nyo. Lalong-lalo na yung mga cards. Credit card, savings card, lahat. Thank you.